Sa balita po sa labas ng bansa, itinuturing na ng Department of Migrant Workers bilang high-risk area ang Strait of Hormuz para sa mga Pilipinong marino. Kasunod din ang pagsalakay ng Iranian Revolutionary Guard sa isang container vessel na may direktang kaugnayan sa Israel. Ayon kay DMW Officer in Charge Hans Leo Cacdac, balak nilang kausapin ang iba't ibang international federation para bumuo ng joint negotiation group na titiyak sa kaligtasan ng mga Pilipinong tripulante. Una nang nagdeklara ng high-risk area ang Gulf of Aden habang kabilang na sa warlike zones ang Red Sea. Apat na Pinoy naman ang kabilang sa mga binihag ng Iranian forces matapos kubkubin ang nasabing vessel.
29 ang patay sa bakbakan po naman ng Indian Security Forces at rebeldeng grupong Maoist sa Chhattisgarh sa India. Nag-ugat po ang engkwentro sa paglaban ng grupo sa kapakanan ng mga magbubukid at mga abuso ng mga malalaking kumpanya ng minahan sa rehiyon. Sa April 19, gaganapin po ang halalan kung saan target na makuha ni Indian Prime Minister Narendra Modi ang ikatlong termino.
Sa India pa rin, anim ang patay matapos lumubog ang sinasakyan nilang bangka sa Jammu at Kashmir nitong Martes. Kabilang sa mga biktima ang dalawang menor de edad. Nangyari ang aksidente matapos ang pananalasa ng masamang panahon sa nasabing lugar. Nagsasagawa na ng search and rescue operations ang mga otoridad sa tatlong iba pang nawawala.
Nilamon ng apoy ang lumang stock exchange sa Copenhagen sa Denmark. Aabot sa 120 bumbero ang sumaklolo sa pinangyarihan po ng sunog. At ayon sa investigasyon, sumiklab ang sunog habang nagkukumpuni ang mga trabahador sa gusali. Itinuturing po naman bilang makasaysayang arkitektura ang nasunog na gusali. Nagsasagawa ng investigasyon ang mga otoridad sa pinag-ugatan po ng apoy.
Nagmistulang ilog ang ilang lugar sa Dubai, United Arab Emirates matapos manalasa ang masamang panahon. Halos lamunin ng baha ang mga sasakyan sa kalsada. Naglabas na ng safety advisory ang Dubai Police sa mga apektadong residente, dulot pa rin ang walang patid na pag-ulan. Ayon sa Weather Bureau ng UAE, posibleng magpatuloy ang matinding pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng kanilang bansa.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.